Hello guys! For today's video, tayo ngayon ay maglilinis sa kalsada, magwawalis-walis tayo. So sipag-sipagan tayo ngayon kasi nga ito ay uh, pangsalubong sa bagong taon. So ngayon ay, ngayon ay thirty-one ng December. So tayo ay nagwawalis sa labas. Yung mga bakuran ng aming mga kapitbahay guys, aking nililinisan. Winawalis ko yan. Ayan, diba? Yan, para sa ah, tag dito maging malinis yung buong ah, labas namin. Ayan. Pero take note guys, wala akong sweldo dyan ha. Wala akong sweldo dyan sa mga kapitbahay <laughs> namin. Ayan. Ay, sa mga hindi pa pala nakakaalam guys, kami ay nagwawalis. Kung napapansin nyo po yung damit ko, yan ay may nakalagay na tupad. So isa ako sa napasali sa tupad. Yan yung tupad guys ay tulong pangkabuhayan sa mga uh, mga nanay, mga tatay, gano'n, na nasa, nasa bahay sa loob ng sampung araw. So sa loob ng sampung araw, magwawalis sa mga kalsada, sa mga, mga iba't ibang lugar, kung saan kayo na-assign. Yan. So ngayon kasi guys, dito lang naman kami na-assign sa mga bahay-bahay namin kasi nga holiday. So thirty-one kasi ngayon. So kaya naka-short lang ako dyan guys kasi kakagising ko lang. <laughs> Tinatamad ako magbihis ng mga pantalon kasi maliligo pa naman. Yan, at pinatong ko lang yung uniform namin para ano, para makita talaga, 'di ba, na nagwawalis kami. So ayan, dyan lang namang parte na mayroong medyo maraming walis-walisin. So lumabas ako sa medyo malapit-lapit lang sa amin sa bungad para hindi na ako masyadong uh, lalayo pa. So dyan na lang kaysa lalayo pa ako, 'di ba? Yan kasi yung area naman namin dito guys, wala naman kaming bakuran kasi dikit-dikit yung mga bahay namin dito. Yung bahay namin. Kaya lumabas na lang ako sa bandang labasan, sa bungad. Ayan yung nakita niyo may jeep dumadaan. Kasi doon lang yung may mga nalalaglag na mga dahon sa mga daanan. Kaya doon na lang ako nag <coughs> wawalis. Siyempre, <coughs> yan, pasensya guys, nobo ako yan. So ano lang naman guys, saglit lang naman kapag ka natatapos ka na sa area na yan, ay pwede ka na magpahinga. Yan. So, bukas ulit, magwawalis tayo ulit dyan. Hanggang sa umabot ng ten days. Pero yung ten days tayo sa iba't ibang lugar yan guys.
Ayan. So, syempre sipag-sipag muna tayo ngayon para para sa ekonomiya. <laughs> Para kahit papaano mayroon tayong uh, masasahod pagkatapos ng sampung araw. Para sa mga ano guys, sa mga gustong sumali sa Tupad, makipag-coordinate lang kayo sa mga leader nyo sa inyong mga lugar para kayo ay mapasali sa programang Tupad, programa ng DOLE. Yan, para kahit papaano ay makakatulong din po sa pamilya. Yan po lang guys. Thank you guys for watching. Please follow for my page. Thank you.